Mga katoinks, ito si Sampa mayroong nakita na kuan na ahas galing sa bubungan. So yun oh, hinuli. Ang galing, magaling siya maghuli ng kwan, ng manog kung sa Ilonggo pa. Ah, oh. Tapos ah, maayos magtuklo-tuklo. Oh, natanawan nyo. Oh, kinagat. Ah, mayad lang kay buhi pa oh. An. Ah, pero tawag niyan sa amin sa Ilonggo maninina. Galing no? Patayin niya yan. Si Sampa yan. Si Sampa ang pusa. Ah, yan oh. Tingnan nyo. Ahas versus ah, ano sa Tagalog ng kuring? Ahas versus kuring. <laughs> Kuti. <laughs> Kuti. <laughs> Uy, oh, patay na siya. Mayo magtuklo-tuklo ba? Yan mga katoinks. Magaling siya magkuan oh. Tingnan lang natin kung paano niya kainin. <clears throat> Ah, wala na. Patay na. Ano? Patay na. Unahon niya gid ang ulo. So karon pa ko nakakita sa nang aktual nga ilang nga away. Oh. Unahon niya gid ang ulo para hindi ka plagyo, para nga manamit magkaon sang adobo. Ha. Adobo nga maninina. Amit ah. So diri na lang siguro hasta. Ayan, pa-subscribe naman. Salamat. Bye-bye.